Katawan ni Ivana bumigay, isinugod sa hospital. Hey, what's up, mga ka-showbiz? Welcome back to my channel, kung saan usapan ang pinakabagong chika at balita tungkol sa inyong mga paboritong celebrities. For today's episode, pag-uusapan natin ang shocking news tungkol kay Ivana Alawi na kamakailan lang ay isinugod sa ospital matapos biglaang magbigay ng kanyang katawan. Ano nga ba ang totoong nangyari? Stay tuned para malaman ang buong detalye. Mga ka-showbiz, sino ba ang hindi nakakakilala kay Ivana Alawi? Isa siya sa mga pinakasikat na social media influencers at aktres sa Pilipinas ngayon. Pero kamakailan lang, marami ang nagulat nang kumalat ang balitang isinugod siya sa ospital. Walang ibinigay na detalye o impormasyon ang actress-vlogger na si Ivana Alawi matapos siyang mag-post na isinugod siya sa hospital. Matapos ang sunod-sunod na proyekto at taping, maraming nagsasabi na overwork na si Ivana. Ayon pa sa mga malalapit sa aktres, matagal na siyang hindi nakakakuha ng sapat na pahinga dahil sa dami ng kanyang commitments. At dahil sa labis na pagod, bigla raw bumigay ang katawan ni Ivana, kaya't agad siyang isinugod sa ospital. Bago ang insidente, kagagaling lang sa grand vacation sa Europe ni Ivana base sa kanyang mga post sa kanyang social media platforms, pero wala rin siyang binanggit kung sino ang kanyang kasama. Sa kanyang mga social media accounts, nagbigay na ng update si Ivana tungkol sa kanyang kalagayan. "Had to be rushed back to the hospital since my body didn't recover well," na may kalakip na sad emoji. Aniya sa caption kalakip ng picture niya sa hospital bed at may dextrose. Sa kasalukuyan, nagpapahinga na si Ivana at pinayuhan siya ng kanyang doktor na maglaan ng oras para alagaan ang sarili at bawasan ang trabaho. Maraming fans ang nagpadala ng mensahe ng pagmamahal at suporta sa aktres, at umaasa silang makakabalik na siya sa kanyang healthiest condition soon. So there you have it, mga ka-showbiz. Sana'y natulungan ko kayong maunawaan ang totoong nangyari kay Ivana Alawi at kung bakit siya isinugod sa ospital. Let's all continue to send her our best wishes and prayers for her full recovery. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang updates tungkol sa inyong mga paboritong artista. See you in the next video, mga ka-showbiz.